J M Ibarra napayakap sa lolo niyang nanood ng live. Sis, ang sweet ni J M kagabi. Habang kumakanta siya with Fyang, bigla siyang napatingin sa audience at napansin na nanonood pala ang lolo niya. As in, hindi niya alam na andun ito. Ayun, biglang bumaba si J M sa stage, niyakap niya agad si lolo ng mahigpit at hinalikan pa sa pisngi. Nakakakilig na, nakakaiyak pa, promise. Ang daming fans ang natouch sa moment na yun. Sabi pa nga ng mga nanood, iba talaga si J M, ang bait at ang lambing. Hi! Family goals talaga si kuya mo. Mag-like, comment at subscribe ka na for more videos!